Thrill the romance.
Ang Kapuso aktres na si Kylie Padilla ay isa sa mga kilala at sikat ngayon dahil sa kanyang kakaiba at natural na ganda. Marami ang nakapansin sa malaking pagbabago ngayon ng kanyang katawan kung saan madalas nitong e-flex ang sarili sa kanyang mga post sa social media na siyang hinangaan sa kanyang ng kanyang mga tagahanga. Gaya din ng ibang artista, hindi rin nakaligtas ang aktres na si Kylie sa mga pinag-usapan dahil sa kanyang mga nakaraang isyu na hinarap, pero hindi dito natatapos lahat dahil matapos malampasan ang mga problema mas lalong tumitag ang kanyang sarili at hinarap ang pagsubok, kaya minsan na rin napabayaan ang kanyang sarili. Pero ngayon agaw pansin muli si Kylie sa publiko dahil sa kanyang mga bagong post, kitang-kita ng lahat na ibang-iba na siya ngayon at balik alindog matapos ang ilang taon. Sa isang video na kanyang na-share, pinasilip niya sa kanyang mga fans ang ginagamit niya kung bakit napapanatili na niya ngayon ang pagiging isang sexy, kaya naman narito ang ilang mga pasample ni Kylie Padilla sa kanyang mga video na tiyak akong magugustuhan mo rin.
Neck on her big neck, my nigga selling crack neck. Big, big neck for the chit chat, drop out, drop it on.
I had to let back the seat. Let back. Pull out.
Hey guys, so I just restarted my fitness journey after recovering from COVID. I feel like I'm ready again to start working out. And syempre, I need a little help with my Slim Firm Apple Cider Vinegar Gummies. They are deliciously vegan, organic, non G M O, and gluten-free and gelatin-free. And they are so yummy. They also help with my appetite. They make my skin glow, and I usually drink them in the night before I sleep or before I work out because, you know, they help with my urge to binge eat when I feel emotional. <laughs> Uh, that's just me being honest. So, kung gusto niyo rin ng help sa fitness journey niyo, try and check them out. Masaya, masarap, and it's healthy. See ya!